Sa ating mga pangunahing balita. Sa lagay po ng panahon, lalo pang lumakas ang Bagyong Kristine habang papalapit po sa Northern Luzon. Huling namataan ang bagyo 180 kilometers hilagang silangan po ng Virac, Catanduanes. Ito'y kumikilos pahilagang kanluran at may lakas ng hangin na aabot sa 85 kilometers per hour at bugsong hanggang 105 kilometers per hour. At ayon sa PAGASA, posibleng maglandfall sa Isabela o Northern Aurora ang bagyo mamayang gabi o bukas na madaling araw. Babaybayin po nito ang Luzon patawid po ng Ilocos Norte bago inaasahang lalabas ng bansa sa araw ng Biyernes. Dahil po sa bagyo, ilang lugar sa Luzon at Visayas ang nakataas na sa signal number 2. Habang signal number 1 na rin sa ilang pang bahagi po ng bansa sa Luzon, Visayas at sa Mindanao.
Abiso naman po mga kapatid, kanselado na ang klase at pasok sa ilang opisina ngayong araw sa iba't ibang lugar sa bansa dahil pa rin sa hagupit ng Bagyong Kristine. Suspendido na ang pasok sa palasyo sa lahat po ng antas yan, pati na sa mga opisina ng gobyerno sa buong Luzon. Habang wala na rin pong pasok sa lahat ng antas sa Cebu City at lungsod ng Lapu-Lapu.
Abangan din po ang ating ilang pang mga update mula sa mga lokal na pamahalaan na ngayon nga po ay hindi magkanda ugaga sa dami po ng mga lugar na binaha sa kanila pong lokalidad. Samantala sa ilang pang mga pangunahing balita, hindi sumipot sa pagdinig po ng Quad Committee kahapon si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero idinitalye po ng kanyang kilalang kritiko na si dating Senador Leila de Lima sa pagdinig ang umano'y kalakaran ng Davao Death Squad noong pong mayor pa si Duterte sa lungsod ng Davao. At ayon kay De Lima, mismong si Duterte po daw ang nag-uutos at nagbabayad sa mga hitman na pumapatay ng mga suspect sa droga. Aabot umano sa 15,000 pesos ang binabayaran sa mga assassin ng DDS na pinaghahati-hatian nila ng mga pulis.
Hindi man sumipot sa Quadcom hearing, haharap naman daw ang dating Pangulong Duterte sa hiwalay na pagdinig ng Senado sa drug war sa susunod na linggo. Pangungunahan ng Senate Blue Ribbon Committee ang nasabing pagdinig. Tiniyak naman ni Senate President Chiz Escudero na igagalang ng mga senador ang dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Napangiti na lamang po naman si Pangulong Marcos Jr. nang tanungin tungkol po sa mga birada ni VP Sara Duterte na hindi siya marunong mamuno ng ating bansa. Sa pagdiriwang po ng anibersaryo ng Philippine Coast Guard kahapon, tikom ang bibig ng Pangulo sa mga pahayag ng kanyang Vice Presidente. Pero ang kanyang anak na si Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos ay binanatan si VP Sara. Sumosobra na po daw kasi ang paghuhuramentado ng Vice Presidente. Kaya hindi rin nakapagtataka na binabatikos na rin ng publiko ang pagiging insensitive umano nito.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.